Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay si Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio E. de Castro ay pinanganak noong ika-30 ng Nobyembre taong 1863 at namatay naman noong ika-10 ng Mayo taong 1897. Ay isang Pilipinong makabayan at rebolusyonario na makikita sa 10 pisong barya na isyu ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Binansagan siyang ama ng Katipunan. Siya ang nagtatag at lumaon naging supremo ng kilusang Katipunan na naglayong makamtan ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa Espanya at nagpasimula ng Himagsikang Pilipino. Kinikilala rin siya ng ilang mga dalubhasa sa kasaysayan bilang unang Pangulo ng Pilipinas. Subalit, hindi siya opisyal na kinikilala. Naulila sa magulang ng maaga sa edad na 14. Naging tindero siya ng ratan at pamaypay na gawa sa papel de Hapon. Nagtrabaho din siya bilang clerk, sales agent at bodegista o warehouseman. Nahilig siyang basahin ang mga nobela ni Dr. Jose Rizal at nang itinatag ang La Liga Filipina. Sumapi siya kasama ni Apolinario Mabini. Bagamat mahirap ay mahilig bumasa at sumulat ng mga bagay na may kabuluhan, lalo na kung ito ay tungkol sa bayan, karapatang pangtao at kasarinlan ng inang bayan. Siya ay may diwa na paghihimagsik laban sa malupit na pananakop ng mga Kastila. Siya rin ay nagnais na magbangon ng pamahalaang malaya na maging daan upang kaniyang maitatag ang Katipunan na kakatawan sa himagsikan at upang maging wasto at panatag sa kanyang adhikain kalayaan ng bayan. Noong taon 1892, matapos dakpin at ipatapon si Dr. Jose Rizal sa Dapitan, itinatag ni Bonifacio ang Katipunan o kilala rin bilang Kataas-taasan Kagalang-galangan Katipunan ng mga Anak ng Bayan o KKK. Isang lihim na kapisanang mapanghimagsik na di naglaon ay naging sentro ng hukbong Pilipinong panghimagsikan. Kasama ni Bonifacio sina Valentin Diaz, Deodato Arellano, bayaw ni Marcelo del Pilar, Teodoro Plata, bayaw ni Bonifacio, Ladislao Diwa at ilang manggagawa sa pagtatag ng Katipunan sa Kalye Astraga. Ngayon ay Avenida Claro M. Recto. Malapit sa Kalye Candelaria, ngayon ay Kalye Elcano. Noong taon 1918, sinikap ng pamahalaan ng Pilipinas na hanapin ang labi ni Andres Bonifacio sa Maragondon. Ayon sa isang grupo ng mga opisyal ng pamahalaan, ang dating rebelde ay isang lalaking nagpakilala bilang dating kasamahan ni Andres Bonifacio.
Nahanap daw ang kanyang mga buto sa isang taniman ng kawayan noong ika-17 ng Marso taong 1918. Inilagay ang mga labi sa huling pamamahala ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas at itinipon ito sa lumang gusaling Batasan, ang kasalukuyang Pambansang Museo ng Pilipinas, hanggang sa nawala ang urna noong panahon ng labanan sa Maynila taong 1945. So ayan guys, malapit ko na matapos itong aking pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Mabalos saindo gabos. Bye-bye. Thank you.